Mga pamangkin ni Kim Chiu, love na love si Paulo Avelino. Super close na agad sila matapos ipakilala ng aktres. Nagdala din ito ng mga regalo sa tatlong bata. Para ngayong Pasko, masayang masaya. Malayo man ang aktor sa kanyang uniko iho na si Aki, naibsan na naman ang lungkot dahil sa mga pamangkin ni Kim Chiu. Lalo tuloy na humahanga ang lahat sa magandang ipinapakita nito ni Paulo. Patunay na handa na rin ito lumagay sa tahimik, bumuo ng sariling pamilya. Malapit din sa mga bata, katulad ng aktres. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, naku, parang si Xian din, hindi sila naging close ni Ate Lakam. Sa loob ng 11 years, hindi siya mahilig makijoin sa Chiu family. Kanya ng pansin ko sa kanya. Unlike kay Paulo Avelino na nakikita natin kung gaano siya manuyo sa buong pamilya ni Kimmy. Unoon, si Daddy William, pati mga pamangkin may gift na din na natatanggap. Proud kami kay Paulo, mapagmahal ang sobra. Ayon pa sa isang komento, salute, forever mabait din na tita itong si Kimmy. Pamangkin Day ang naganap kahapon, binilhan ng mga iPad yung pamangkin na panganay o panganay na pamangkin at mga expensive bag na ibinibenta niya. KimPau, ang babait ninyo. Ang mga blessings ay tuloy-tuloy ngayong taon. At sana sa mga susunod pang taon.